Sige lang ha. Ari si uncle nyo dundun ha. Ha? Di ta kamo pabayaan duwa ha.
Bawal na pag-ibig ang itinuturong dahilan ng pagkasawi ng isang 31 anyos na magsasaka na kinilalang si Rodel Epistula. Ang biktima ay nooy nakipag-inuman sa kanyang mga kamag-anak nang maganap ang insidente. Ngunit ang masayang tagpo ay nauwi sa trahedya nang dumating ang mga sospek, kabilang si Elias Buknoy, 29 anyos, may asawa, at isang magsasaka mula sa Purok Citrus, Barangay Barurao 2, Lebak, kasama ang isa pang hindi pa nakilalang lalaki. Ayon sa imbestigasyon, inimbitahan ng mga sospek si Rodel sa isang pribadong pag-uusap sa isang tulay. Ilang minuto lamang ang lumipas nang marinig ang dalawang magkasunod na putok. Agad na lumabas ang kanyang mga kasama at natagpuan siyang nakahandusay sa lupa. Wala nang buhay at may dalawang tama ng bala sa katawan. Matapos matanggap ang ulat bandang alas 8 ng gabi, agad na rumesponde ang tauhan ng Lebak Municipal Police Station upang siyasatin ang insidente. Isang saksi na kinilalang si Elias Tutong ang nagsabing nakita pa niyang nag-uusap ang biktima at ang suspek sa tulay bago naganap ang pamamaril.
Kagab-i, mga nag-agi kami, Sir Dayan, alas 7:30 sang gab-i, atong napatay kag atong duha ka tawo nga suspect, diri sila nagapungko sa box culvert. Tapos, gibugno niya pa gani ko nga call. O, siling ko, "Del, nga dira kamo, dulom man." Nagkadlaw lang man siya. Tapos, diretso kami. Pag-abot diri sa balay sang bayaw ko, naglupok, duha ka lupok. Nagpundo dayon ko, kag nagpanaog. Ti siling sang bata ko nga nagasakay man sa tricycle, "Pang, may nagadalagan." Atong si nagdalagan kay nakita niya nga gipusil. Nagkadto kami diri, DJ, si Rodel patay na. Ang suspect, nakita ko pa nga nag-withdraw, nagabitbit sang pusil. O, digto nag-agi.
Sinabi naman ng anak ni Rodel na nagkaroon pa ng pag-uusap ang kanyang ama at ang suspek sa taas ng bahay bago pa naman ang insidente.
Alas 7.
Alas 7? Oo. Tapos anong gihimo sang suspitsado kay tatay mo?
Ning nagsaka naog sila, saka naog sila, sir.
Sa balay nyo? Tapos anong gihimo? Dugay-dugay anong gihimo kay tatay mo?
Nagpungko sila dira, sir, o, kag Dira, o, sa may likod ni Papang, kag
Sa? Oo.
Si Papang nga mag-istoryahanay sa may dulom.
Oo.
May tensyon gali to.
Okay. Tapos anong nahitabo nga pagdala nila panaog kay tatay mo? Ano nahitabo? Nag-abot, sino ang nag-abot pa tong may nag-abot pa nga tao?
Gakooperar, no, sa pamilya. Kag willing gyapon ang pamilya nga isurrender ang suspitsado ag makipag-coordinate sa aton nga otoridad para nga ma-surrender siya kag ma-turnover sa aton nga PNP. So, suno pa sa mga naibal-an naton, no, kag pag-interview sa kabataan gyapon sang suspitsado, love triangle lang nahitabo diri. Nga amo gyapon ang investigation sang aton nga PNP. Maayo pa, no, sa aton nga suspitsado kay Buknoy, kung mabatian mo man, no, ang akong panawagan sa imo. Unta mag-surrender ka na lang, no, para hindi na magdako ning problema nga imong atubangon.
Dito po tayo ngayon sa Purok Papaya, Sitio Clog, Barurao 1, kung saan na dito bumalagta, no, si Rodel, na kung saan na, mga kabrigada, nakita pa ito ng mag-asawa kung saan ay nag-uusap itong biktima at ang suspect. Sa aking likuran, doon pa paupo-upo itong biktima at itong dalawang suspect. Ilang minuto po, mga kabrigada, narinig na lang ang isang malakas na putok. Inulila ni Rodel ang kanyang dalawang anak na ngayon ay nasa pangangalaga ng kanilang mga kamag-anak. Patuloy ang isinasagawang hot pursuit operation ng mga otoridad upang mahuli ang mga tumakas na sospek. Sa gitna ng trahedyang ito, patuloy na isinusulong ng mga otoridad ang hustisya para sa biktima habang pinaiigting ang paghahanap sa mga sospek. Muli itong magsisilbing paalala na anumang sigalot, lalo na't may kaugnayan sa pag-ibig, ay hindi dapat humahantong sa dahas. Naway magsisilbing aral ang pangyayaring ito upang mas pairalin ang mas maayos na pag-uusap at respeto sa bawat isa. In the heart of changing lives, ako po si Brigada Ian Alyo ng 91.3 Brigada News FM Lebak, The Music and News Authority.